Para to sa mga taong naging solid din ako minsan. Pero di na ngayon. Yeah. Dami niyo sinasabi pag nakatalikod ako. Pagkaharap, parang okay lang yung lahat. Naging solid din naman ako sa'yo, alam mo yan.
Ganun na ba talaga? Solid talaga.
Pero anong ginawa mo?
Ano nga rin bang ginawa ko?
Sinipak patalikod, pababang pinag-usapan. Kala ko nakalikod, yung pala isang kalaban.
Puro lang naman kayo patalikod bumire. Kalaban pa.
Hinusgahan agad, di alam pinaglalaban.
Puro kayo husga ko na.
At lalong-lalong di mo alam ang pinagdaanan. Sa inyo ako'y bilib, handang sumuporta.
Wala ka namang alam. Minsan lang ako sa inyo bumilib, ngayon di na.
Tignan mo ang sarili bago punahin ang pagdodroga ng iba.
Yourself, boy.
Magaling na kayo niyan sa kwentuhan, hanggang dyan na lang.
Puro kayo magaling ko na eh.
Tila sinalang ang kaalam, maampaw, utak ay walang laman.
<laughs> Mukhang Pinag... Wala.
Pinag-uusapan nyo ako sa negatibong pamamaraan habang ako gumagalaw.
Puro naman kayo ganyan.
Tulala kayo tanga, sa tarima ay nga nga.
Pagkaharap naman ako, wala naman kayo masabi. Mga shit!
Puro talk, walang magawa.
Mga nakakaawa.
<laughs> Habang ako, mga obra ay pinabaha, pinipilit sumampa.
Pagkaalam ko kayo dyan, ganun pa rin.
Tularan nyo ang isa't isa, dyan na tumanda, mga pupu ina.
Pipilit ko, boy. Tularan nyo. Mga putang ina nyo.
Magaling magsalita, mga kulang sa gawa, mga mali nilang papuri, sumugal lang sa wala.
Puro lang kayo galing. Gunggong.
Kung tutuusin, wala akong mapapala.
Wak. Wala.
Isang beses na dapa ay nadala.
Ayun ang minsan na dadapa sa inyo, mga wala.
Pakinggan ng mabasag sa aking kanta. Dito babala, ito ay paalala para sa mga mababaw ang pangunawa.
Basag. Hindi. Paalala lang to. Mababaw kasi utak nyo eh.
Ina kawawa.
<laughs> Wawa.
Tigilan nyo na nga ako.
Tang ina mo, hindi ka matitigil.
Wala kayong mapapala sa akin. Mas lalong walang mapapala sa inyo. Huwag nyo lang ulit subukan na hamakin. Sigurado nga abutin. Gamit rap, mga utak nila ay pasabugin.
Boom!
<laughs> Tangina nyo. Nasugatan man ako sa mga pinagsasabi nyo sa akin. Ayos lang. Pero hindi na, magaling na. Hindi ko rin kayo tutularan. Yeah, di na kayo mag-i-exist sa mundo ko. Magagaling ko na sa galawan. Tangina nyo, mamatay kayo sa inggit. Mga wala namang alam. Pag ako naglabas, hagupit! Wak! Pag inggit, pumikit. Pumikit, pumikit, pumikit. Pag inggit, yeah. Pag inggit ay pumikit. Pumikit, pumikit. Yan ang pinaka-basic na gawin. Kung inggit, kung inggit, pumikit, pumikit. Alisin sa isip yung kinaiinggitan mo, tangina nyo ka.